Good morning mga kadilbok. Andito na naman ano. At yun ang ginagawa nating shoe rack cabinet ano. Ayan po yung ating shoe rack na naka-built in. So meron po tayong shelves niyan. After na mapinturahan natin, meron po tayong shelves. So ang ilalagay nating shelves dyan is ceramic. So movable siya. So meron po tayong height na 222 meters. At saka itong width niya is nasa 60. Siyempre ang depth is 30 ano. At meron po tayong ito sa may bintana dito sa black glass, meron po rin tayong ginawang cabinet. Ayan. So bali ginawa natin ito lahat para matakpan din natin yung electric panel or yung electric box doon. So tinakpan natin ano. At lahat yan lalagyan ng ating mga sapatos at kung ano-ano pa. <laughs> So <laughs> sa ngayon, nag-start na tayong pinturahan. Pinturahan na natin para matapos na ang ating ginagawang project. Ito yung isa, natapos na yan, kaya lang wala pang yung nilalagay nga natin na foam. Samahan niyo muna ako sa pagpipintura. Gumagamit po tayo ng primer, wooden primer paint. Ayan. Para kumapit ang ating isusunod na paint na may kulay na. Latex ang ating gamit, water base, para naman madali siyang matuyo at hindi siya maamoy. Di gaya ng enamel. So, panoorin nyo muna ako ah.
Kanina pa akong nag-start na magpintura ng primer para maghapon tayo'y makatapos naman. So meron tayong 2 coats ng wooden primer at saka tayo mag color ng pang-final natin na kulay. Ano. Ang kulay din natin is the same nitong ginawa nating shoe rack na may gulong. So ito meron po tayong 7 na pintuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So marami-rami din natin naubos na hinges. At ang shelves nito, bawat compartment ay merong 3 shelves. So makakagamit tayo ng so more than 30 pairs na shoes dito sa isang shoe rack. So ay meron pa tayong nilagay doon na maliliit. Mga 20 minutes lang itong first coat natin, matutuyo na ito and then magkaka-second coat na tayo. Madali lang naman matuyo itong latex. Di kagaya ng enamel, talagang maamoy na at matagal pang matuyo. Kahit sabihin niyang meron siyang naka-indicate na quick dry, so mag-aantay ka pa rin. <laughs>
A few moments later.
So ayan mga kadelbok, dito lang muna tatapusin natin ang ating video at nandito tayo sa second coat ng primer. So medyo matatagalan at kunting pahinga naman. <laughs> So may part 2 natin itong shoe rack natin. Gagawa natin ang part 2. Ipiplex ko sa inyo. Thank you sa panonood ng aking mga videos, sa pag-abang ng aking mga vlog.
Ayan. Thank you, thank you, thank you. Sabi nga ng inyong DELBUK rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye! <laughs> Ayan, pintura muna tayo. May gamit akong maliit na braso <laughs> para doon sa mga singit-singit. <laughs> Thank you.